Bakit nga kaya Kuwaresma ang tawag sa panahong ito? Ano nga ba talaga ang mabuting balita? Halika kaibigan, pag-usapan, sagutin at pagnilayan natin ang dalawang tanong na yan dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw sa iyo. Ako muli si Adrian Bondoc. Nasa unang linggo tayo sa panahon ng Kuwaresma. Bakit Kuwaresma? Sa wikang Kastila may bilang tayo. Kwarenta, apat na po. Kuwaresma, apat na pung araw mula Miyerkules ng Abo hanggang Sabado de Gloria. Yan ang panahon ng Kuwaresma. At sa ating maikling pagbasa mula kay San Marcos, sa unang bahagi nito, makikita natin marahil ang basihan ng ating Kuwaresma. Dito mababasa natin na si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang na lugar sa disyerto na kung saan siya ay tinukso ni Satanas sa loob ng apat na pung araw. Kuwaresma. At tandaan kaibigan, ang bilang na apat na po ay napakamahulugan para sa mga Israelita sa panahon ng Biblia. Tandaan, ang ulan na nagdulot ng baha sa panahon ni Noe ay nagtagal ng apat na pung araw at gabi. Ang mga Israelita ay nanatili sa disyerto paglisan nila ng Ehipto sa loob ng apat na pung taon. Napakamahulugan ng bilang na apat na po. Marahil yan din ang gust- na, nais ng Diyos, ng simbahan sa atin, na itong apat na pung araw na ito ng Kuwaresma ay gawin nating napakamahulugan. At paano natin pwedeng gawing makahulugan ang Kuwaresma, ang apat na pung araw? Basahin natin ang pangalawang bahagi ng ating Ebanghelyo. Ito ang mabuting balita. Ang ating mabuting balita sa araw na ito ay ang pangangaral tungkol sa mabuting balita. At ano nga ba ang mabuting balita? Dumating na ang takdang panahon at malapit ang, na ang paghahari ng Diyos. Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa mabuting balitang ito. Iyan, kaibigan, ang mabuting balita. Mayroon siyang dalawang parte at ito marahil ang pwede natin gawin para maging makahulugan ang ating uh, Kuwaresma. Una, Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan. Marahil sa loob ng apat na pung araw ay pag-isipan natin, pagnilayan natin, saan ba tayo nagkulang sa Diyos? Saan ba tayo nagkasala sa Diyos? Saan ba tayo nahulog sa tukso? Ilista, pagnilayan, at para sa aking mga kapwa Katoliko, ito yung magandang panahon para ikaw ay mangumpisal at uh, humingi ng kapatawaran sa Diyos. Yan ang unang bahagi ng magandang balita, ng mabuting balita. Magsisi tayo at talikdan ang ating mga kasalanan. At ang pangalawang napakaimportanteng bahagi ng mabuting balita ay malapit na ang paghahari ng Diyos. Adrian, ano ba ibig sabihin ng malapit na ang paghahari ng Diyos? Uh, magugunaw na ba ang mundo? Hindi natin alam. Tandaan, walang nakakaalam ng oras at araw na kung kailan mangyayari yun. Ngunit mababasa natin na ang paghahari ng Diyos, ang ibig sabihin ay ang kalooban ng Diyos ay paparito na. Kaibigan, sa Kuwaresma, sa loob ng apat na pung araw, naisin mong gawin ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Marahil ikaw ay nasa gitna ng isang pagsubok, nasa gitna ng isang malaking desisyon na kailangan mong gawin, at um, marahil ikaw ay nag-iisip-isip sa iyong buhay. Kaibigan, alamin kung ano ang kalooban ng Diyos sa iyo at gawin ito. Yan ang paghahari ng Diyos sa buhay mo. Kaibigan, nag-uumpisa pa lang tayo sa ating uh, pagninilay sa apat na pung araw. Ito ang napakamahalagang panahon na kung saan tayo ay pwedeng magbalik loob sa Diyos. Una, pagsisihan ng ating mga kasalanan. Pangalawa, naisin na gawin ang kanyang kalooban. Yan ang mabuting balita. Maraming salamat sa pakikinig sa aking uh, reflection sa araw nito, kaibigan. Kung ikaw ay na-bless, maging boses ng pag-asa sa iyong mga pamilya at kakilala, paki-share ang video ito. At uh, paki-like na rin po ang aming uh, Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat at uh, isang mapagpalang panahon ng Kuwaresma sa iyo, kaibigan. God bless!